Alam niyo ba kung paano nakakatulong ang munggo sa ating garden? Hello mga ka-agri! In this video, ibibigay po namin sa inyo yung seven benefits ng munggo. Coming up. Number one, napakadali po nito itanim. Yung mga nabibili natin sa palengke na munggo, pwede po natin yan pagkunan ng pantanim. Yung mga plot po ninyo na bagong cultivate, pwede nyo dyan ibudbod or isabog yung mga buto ng munggo. Pwede rin isingit natin sa mga open spaces. Pwede rin po isa-isa yung pagtatanim natin para may mga spaces in between ng mga munggo. Number two benefits po nito ay yung cover crop. Ito po yung natutunan ko sa carbon farming. As much as possible, wag na wag po natin i-expose yung lupa na ating pinagtataniman sa sunlight kasi marami pong mga beneficial microorganisms ang namamatay dahil po sa sobrang sikat na araw. So kailangan po protektahan natin yung mga living organisms dyan sa lupa. So ito pong munggo, isang napakagandang gamitin pang cover natin sa mga open spaces. So dito sa part na to, dyan ko muna nilagay yung mga munggo kasi may plano po akong itanim dito in the future. So habang hinihintay ko yon, tatakpan ko muna ng mga munggo yung lupa na yan para hindi po masira ng sobrang sikat ng araw. So wag lang po natin ilimit sa mga munggo, marami pa pong mga legume plants ang pwede natin gamitin pang cover crop. Pwede po yung mga sitaw, pwede yung mani-mani o mani mismo, pwede natin yan itanim para takpan po natin yung mga open spaces dun sa ating garden. Number three, nagpapataba po sila ng lupa. Paano? Ito kasing mga ugat ng mga munggo or kahit po anong legumes tulad ng beans, ng sitaw, ng mani-mani, yung ugat po nila ay tinitirahan ng mga nitrogen fixing bacteria. So ito pong mga nitrogen fixing bacteria, sila lang po yung may kakayahan na i-convert po yung nitrogen sa hangin para maging ammonia. So alam naman po natin, napaka-abundant ng nitrogen sa atmosphere, pero lahat po yun hindi maa-access ng mga halaman. So para po magamit yon ng mga halaman, kailangan po maging ammonia yung nitrogen na yon. So may kakayahan po na i-convert yung nitrogen sa hangin para maging ammonia yung mga nitrogen fixing bacteria na naninirahan po sa ugat ng mga legume plants. Yan po yung pinapractice ko dito sa aking garden. Nagtatanim po ako ng mga legume plants, nagsisingit ako ng mga sitaw, ng mga beans, ng mga munggo sa mga open spaces para hindi ma-deplete totally yung mga nutrients. Number four ay yung green manuring. Meron po akong isi-share sa inyo. Natutunan ko po sa isang farmer kung paano po siya nagla-land preparation. So ginagawa po niya, after ma-prepare yung kanyang lupa na pagtataniman, tinataniman niya po ng munggo tsaka ng mustasa. So yan po yung pinagtatandem niyang dalawa. So gagawin niya, Ipaghahalo niya yung buto ng munggo, pati yung buto ng mustasa, ihahalo niya po yan. Then, isasaboy niyang magkasama dun sa lupang pinrepare niya. So after po ng land preparation, didiligan niya na yon para tumubo. Then after few days, may magka-sprout na dyan hanggang sa lumaki yung mga crops na yon. Ang babantayan niya ngayon, pag nagsimula na pong magbulaklak itong mga munggo, malaki na rin po yung kanyang mustasa. So ang gagawin niya, i-cultivate niya po ulit yung kanyang area para madurog at mabulok yung munggo pati yung mustasa. So yung munggo, nag-iimbak siya ng nitrogen, gumaganda yung lupa dahil po dun sa mga nitrogen fixing bacteria. Tapos ito namang mustasa, meron siyang chemical na nakakatulong para labanan yung mga pathogens, yung mga bad bacteria doon sa lupa. So habang nabubulok yon, nakakatulong siya para ma-disinfect yung lupa. So yan, napakaganda po niyang i-practice, no? Ipagsama nyo yung mustasa pati itong munggo during land preparation, yung pag-green manuring. Panglimang benefit, continuous po yung cycle ng supply nyo ng munggo. Imagine yung isang pirasong munggo, magiging isang pirasong tanim, tapos pag nagbunga po yan, sobrang dami. Itong isang pad na to, eh, no, marami po siyang buto sa loob. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. So halos isang dosena yung laman po ng isang pad. Tapos ilang bunga naman per puno. So tulad po dito, ito. So ito isang part lang ng tanim, merong apat na pad. Pero dun sa kanyang bandang baba, napakarami pa rin bunga. So tuloy-tuloy at dumadami ng dumadami yung supply ninyo ng munggo pag sinimulan nyo po yung pagtatanim. So continuous na yung inyong supply. Actually, uh, parang unlimited supply na ng munggo. Kasi magtira lang po kayo ng konti na itatanim nyo ulit. Yung iba pwede nyong lutuin, yung iba pwede nyong ibenta. Pang-anim ay yung crop rotation o yung paglilipat-lipat po natin ng tanim. So kung itong area na to tinaniman ko ng munggo, sa next cropping ililipat ko naman yung munggo dito sa tinaniman ko po ng ampalaya. Dahil yung ampalaya nag-consume siya ng nutrients dyan sa lupa. So tataniman ko siya ng munggo para ma-replenish yung nutrients dyan sa area na yan. Then dito naman sa pinagtaniman ng munggo, pwede ako magtanim ng ampalaya, pipino, or mga solanaceous. So ganun lang, ililipat-lipat natin yung tanim para hindi po nabubugbog yung ating lupa at tuloy-tuloy pa rin po yung pagre-replenish ng nutrients. Number seven ay intercropping. Pwede natin isingit itong mga munggo sa pagitan po ng ating mga tanim. So for example, may tanim kayong talong, yung advisable po na distance ng talong mga one meter to one point five.
So sayang po yung space between ng dalawang talong. Pwede natin siya singitan ng mga munggo para tumaba pa rin yung lupa habang nakakapag-harvest kayo ng mga tanim na talong. Then sa next season, kung may munggo dun sa gitna, i-move nyo lang. Doon nyo naman itatanim yung inyong talong, tapos yung pinagtaniman ng talong, palitan nyo naman ng munggo. So hindi po nasasayang yung space, hindi rin nadideplete yung nutrients dun sa inyong mga lupa. Pwede rin natin siya itabi sa mga mais dahil yung mais, napakalakas po niyan mag-consume ng nutrients. So itanim natin yung munggo sa tabi ng mais para habang kinukonsume ng mais yung nutrients sa lupa, nire-replenish ng munggo. Tapos pwedeng gamitin balag ng munggo yung mais. So nagkakaroon sila ng symbiotic relationship. Nagtutulungan silang dalawa para mag-thrive. So beneficial po yun sa mais tsaka sa mga munggo. Or kung hindi man munggo, pwede natin itanim yung mga sitaw. So sana po nakatulong yung information na to. Sana i-consider nyo rin yung pagtatanim ng munggo sa inyong garden para tumaba yung inyong mga lupa. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!